Hello guys! Maayong hapon! Kumusta kumusta ang lahat? Grabing lakas ng hangin dito sa tower guys. Makapanuhot. As in. Ayan. Takot yung aso sa lakas ng hangin. Ayan guys, kakatapos ko lang mag-live. Semi-silent live. Ayan siya. At yung kanyang ian ay takot siya dahil magkuan. Magalaw-galaw siya sa hangin. So takot siya, ayaw umihi. Ayan siya, oh. Tingnan niyo guys. Takot siya sa itim. Grabe. Ang lakas ng hangin. Makapanuhot. Oh, yan siya. Yung ilaw na yan, bubuksan niya yan. Ayan, sinindihan yung ilaw. Inano sa nguso niya. Gitandog. Hi, Lucky! Takot ka sa hangin? Tingnan mo yung buhok ko. Ang gulo-gulo dahil sa hangin. Tsaka, nagmask ako. Pero yung balahibo niya, ang sipag-sipag magtanggalan yung balahibo niya. Hmm, yan. Ayan yung kanyang afternoon. Thursday afternoon, guys. Ayan si Lucky. Takot sa ha, malakas na hangin. Ay naglupad-lupad iyahang buhok, iyang hikog. Pinawiwi ni ate yan. Ayan siya. Mm-hmm. Yung kanyang buntot. Naglipad-lipad, parang bulaklak na yung kanyang buntot. Lucky, come here! Lucky! Takot ka sa hangin? Cold? Ako nga eh, giniginaw din ako, Lucky eh. Mm-hmm. Yan yung suga. Sinindihan talaga niya. Yan ang kinatakutan niya, yung kanyang ihian, rubber, at saka yung basahan. Ayan siya. Ayaw lumapit sa kanyang ihian dahil takot. Mm. Grabeng ingay sa baba, guys. Sari-saring tunog ng mga sasakyan ang klarong-klaro dito sa taas. Paano ka makawiwi niyan? Ha? Hmm. Napaka anong aso, napaka cute, nakakagigil. Nanggigil ako dyan.
Hmm, napakagwapong aso. Yung ibang ganyan na aso ay ano, yung mata ay parang lumalabas. Yung mga pure. Ito siya, magandang mata niya, oh. Kasi ano siya, eh, half. May nakikita akong mga pure doon sa ano, sa baba, sa clinic ba ng mga aso. Ang daming aso doon, yung mga iniwan, yung nagbakasyon yung mga ano nila, mga amo. Ang daming mga aso doon, grabe. Doon mo makikita ng iba't ibang uri ng magagandang aso. Maraming mga ano doon, kagaya niya, pure. Yung mga mata ay labas. Ito siya, half. Maganda yung mata niya ba, parang ano ba, hindi bitaw mulugwa. Kaya maraming nagsasabi na ano siya, gwapo. Gwapo na aso yan eh. Yan. Naghikab-hikab pa. Parang ano siya, Leo na parang teddy bear, ganyan. Pero pag mahaba yung kanyang buhok, kunang, di ba yung mga pure na ganyan na aso ay hindi ginugupitan? Ano siya, tingnan, kawawa. Pag mahaba yung buhok niya. Noong pagdating niya dito last, ano, noong November, November yata yon or, or, oo, Nobyembre, dumating siya dito, ay ang haba ng ano niya, buhok. At ginupitan siya, nine hundred yung bayad. Matagal tumubo, yan siya, oh. Mahaba na rin, pero i-kontrang i- i-compare ko ngayon at saka nung pagdating niya ay mahaba pa rin yung pagdating niya. Hmm, takot siya sa ano dyan, takot siya dyan. Nag-atras-atras siya, yan siya. Gwapo kaayo. Hmm. Makakatanggal ng stress guys ang aso. Nakakatuwa. Kaya nagpasalamat kami na ano, na dumatingan siya kasi mayroon kaming ano ba, kinagiliwan. Kaya nakakatuwa man yung aso. Kausapin mo kahit hindi sumagot, nakaintindi yan siya. Ang talino kaya yung mga aso na yan. No, takot siya sa ano, yan. Oh, tingnan mo hitsura niya. Inisip siguro niya, bakit nag-ano yan? Naggalaw-galaw. Pag mayroong mga bagay na bago pa niya nakita ay talagang takot siya. Hmm. Yan, hindi ka na makawiwi dahil takot ka sa ano, ihian mo. Lucky! Hi, Lucky! Shh, Kuy Kuy! Hello!
Tinawag namin yan minsan KoyKoy guys kasi lucky. KoyKoy. Si ate naman baby tawag niya. Ako ay ano, KoyKoy talaga. Minsan tinawag kong pakungkong. Ay, ang ganda ng upo. Napakagwapo naman talaga ng KoyKoy. Ha? Napakagwapo naman talaga ng KoyKoy. Ha? Sobrang gwapo. Super, super gwapo, no? Pag kinarga ko yan siya, ano talaga, parang teddy bear. Kakaawa yung mukha. Ayan na, ang aming alaga. Bagong ligo yan. Kayang buntot, parang bulaklak. Lingon ng lingon sa loob. Ano na yan siya guys? One year and six months. Yan, yung aming alaga. Nakaano na yan siya. Marami na yan siyang liwat. Yung, yung binuntis niya, nanganak na, lima ang anak. Pero, iba yung nanay, yung buhaghag ang balahibo. Pero hindi pa malalaman kung mayroong kagaya ng balahibo niya ba. Maganda yung kasi balahibo nito eh. Kaya marami yung anak niya, lima. Maganda din siguro yun. Kaya ano na yan siya eh. Daddy na yan siya. Si Daddy Lucky. Kaya daming anak. Ano lang, araw-araw din naman siya napunta doon sa ano, mga itoy, doon sa office. Kasi sinama yan siya. Pero ngayon, hindi nagpunta ng office yung amo ko. Hindi siya sinama, dito lang siya. Yan siya, oh. Tingin ang tingin talaga siya sa rug. Iniisip siguro niya kung bakit gumagalaw. Ayan siya, oh. Hmm. Bait-bait niya ngayon. Kasi tinali. Paggabi guys, ay ano yan, tinanggalan namin yung tali. Mayroon isang higaan doon. Eh, minsan ayaw humiga sa higaan niya doon sa ilalim ng ano namin, katre. Doon siya pagka umaga, tinawag ko na lang siya kasi iihi. Kunyari mga alas sais, alas six thirty ganyan. Depende kung anong oras ako nagising. Pag nagising ako ng alas siyete, alas siyete din siya mag-ihi. Hindi naman siya nag-ihi sa loob ng kwarto kasi alam niya na ano, pagalitan siya. Pag ihing-ihi na siya ay ano yan, nagkamas-kamas or nanggigising ba. Kinakalmot niya yung ano ko, bed ko. Yun. Isa na yung ano doon, sinyalis na iihi siya. Tapos pupunta sa harap ng pinto, ganyan.
Oh, napakagwapo ang aming alaga, guys. Ayan, so cute. Nakakawili, nakakawala ng stress. Ayan. Pag umalis kami guys, pag may dala kaming bag, ayan, nagwawala na yan, gustong sumama. Tuwang-tuwa yan isama doon sa mall. Grabe. Ayan guys, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood kay Lucky. Lucky the KoyKoy. Ayan, nilaruan yung kanyang tali. Wala na siyang magawa sa buhay niya. Ang tali niyang nilaruan. Thank you for watching. Bye-bye.